Naniniwala ang Kapuso actress na si Herlene Budol na walang masama kung mahuli siyang nakapanty lang sa isa sa kanyang live stream. Nagkomento ang actress beauty queen tungkol sa viral video niya kamakailan. Matatandaang nag-viral si Herlene sa social media matapos na hindi pinalagpas ng eagle-eyed netizens ang video clip niya kung saan napatayo ang aktres ng walang kamalay-malay na nakunan ng kamera ng telepono ang kanyang ibabang bahagi ng katawan. Nag-live si Herlene noong April 4 habang nag-late dinner. Sa dulo ng stream, tumayo si Herlene, ngunit mabilis niyang napagtanto na naka-underwear lamang siya bilang kanyang pang-ibaba. "Tingnan mo, nakita ba?" Tanong niya sa taong kasama niya bago tinapos ang live stream. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook page, pinuna ni Herlene ang headline ng isang news website tungkol sa nasabing insidente. Ayon kay Herlene, hindi dapat gumawa ng isyu ang mga tao sa nasabing insidente at pinaalalahanan na sumali rin siya sa isang beauty pageant kung saan kinakailangan niyang ipagmalaki ang kanyang katawan. "Big issue agad sa panty? Personally, I don't see anything wrong for the panty issue. Nagrarampa nga ako sa entablado wearing swimsuit. Halos abot hanggang langit nga hugis ng swimsuit ko, tapos ito panty lang. Well, it's part of human error and always remember mistake is part of human being," aniya. Mabilis na ipinagtanggol naman ng mga tagahanga si Herlene mula sa mga batikos, na sinabing hindi dapat gawing malaking isyu ang kanyang pagkakamali.